Nakakuha siya dalawang kilo. Kasi nagtitinda daw siya.
Hi guys, good morning. O sige, magkwento ka.
Nag, ano kasi siya, nagtitinda siya ng, nagtitinda siya ng mga fishball.
Yan, usapang sili tayo <laughs> ngayon, guys.
Ang mahal ng sili.
Ang mahal kasi ng sili. Hindi kami makakain ni Ate Lai.
Ay, hindi naman kami nagsisili ngayon.
Yan, yan. Ito yung buhay namin dito, guys. Pagising sa umaga, magkakain na kami. Tapos, magluluto si Ate Lani ng tuyo. Ayan, tuyo. Almusal namin yan. Tapos, maliligo. Tapos, start na sa trabaho. Yan ang buhay namin dito. Kasi stay in kami dito, mga senior citizen. <laughs> Ay, iba ba? <laughs> Sorry naman tayo.
Yung kalan ko yun.
Ayan guys, kain tayo, almusal tayo. Ay, nako. Yan ang buhay namin dito. Trabaho, gising, tulog, trabaho. Kape tayo, guys. Ay, makaka-copyright tayo. Si Ate Lani, oh, luluto. Hmm.
Almusal.
Kita ka ba? Saan ka ba? Yun. Luto siya, guys. Tignan natin niluluto niya. Tuyo. Itlog. Yan, tuyo itlog.
Lang ah, copyright tayo. Ito, magkaroon tayo ng ano dito, copyright. Let's eat, guys. Almusal tayo, egg. Tuyo. Ayan. Maghintay tayo ng kanin ni Ate tayo. <laughs> Tama na yan. Hindi ka na, kain na tayo. Habang kumakain tayo, mag-video tayo dito. Hmm. Ang sarap ng kape. Hi guys! Kamusta naman kayo dyan? Magkano ba kilo ng sili ngayon? Patayin mo na yan kasi mainit na yung bakal. Dati umabot yan ng one thousand, eh, no? Ay, three thousand. Lima isa. Samantalang pag nagtanim ka niyan, maraming bunga.
Ang dami nga. Kaso naano nga ng ano, mga bagyo.
Sili mo.
Kaya sa Bicol, ano eh. Di bali daw mga tumbang bahay, wag lang ang sili.
<laughs> Kasi paborito nila yun eh. <laughs> Hindi sila makakain pag walang sili.
Mas, mas tinutukuran nila ang sili kaysa sa bahay. <laughs>
Mga uragon kasi yun. Okay na? Luto na?
Ito na.
Okay na. Kain tayo guys. Kain, kain. Sinangag. Kape. Mm. Ang tuyo. Ang tataba. Tuyo. Ayan si Ate Lani, oh.
Kain tayo, guys.
Kaon.
Naman.
<clears throat> Ulam, mahi ulam ng mahirap.
Aga pa ba? Hmm. Nandito kami sa trabaho, guys. Nagtatrabaho kami, nag-stay in kami. <clears throat> Tapos yung sahod namin, pinapamigay namin. <laughs> Baka gusto niyo humingi. <laughs> P M. Mag-message lang kayo sa baba. <laughs> Para sa para pag sahod may schedule kayo. <laughs> Pinapalipad namin yung sahod namin. Una-unahan lang. <laughs> Yung mauna, swerte. Yung mahuli, wala na.
Next time.
<laughs> O, baka gusto nyo. Nagtatrabaho kami para pamigay lang namin. Siyempre, yun talaga mababait na tao. <laughs> Pagkawang gawa. Shout out pala dyan kay Bebang sa, uh, sa Canada ha. Friendship, paramdam ka naman, Bebang. Gusto na yung channel mo. Alat.
Hmm.
Tuyo, di ba?
Hmm? Yung tuyo mo yan eh. Ba't maalat?
Ay, hindi ko nasama sa kanin. Ano isa? Ba't ka nagising kanina may daga?
Kaya nga, nagano yung mga ano dun eh. Nagkalaglagan. Ito na lang yung nakikita ko yun eh.
Yung mawala na ng balahibo na.
Mm.
Nandun pala sa labas sila namamatay. Maganda pala yung lason na yun. Sabi ni Taglin, dami niya raw nakitang patay doon. Sa labas.
Lason ng tayo.
Oo. Maganda. Kasi hindi sila dito namamatay.
<laughs> Siya.
No? Namatay daw sila doon sa labas. Baka dito. No, ayaw nila dito. Kasi kung, oo, kasi kung dito sila mamatay, mababahuan na tayo.
Naghanap daw yan ng liwanag.
Eh, maamoy natin. Wala naman tayo na amoy.
Na ano yan, naghanap daw ng liwanag.
Mm-mm. Bili ako ulit.
Rock yun yun. May Dora Rock pa eh. Ano ba yung maganda ba yun?
Di ba yun ano?
Rock yun yun. Binili ko.
Ang Rocky yun.
Mm-mm.
Yun nata ang pumupunta sa ano, yung Rocky yun.
Mm-mm. Rock yun.
Yung Dora, hindi. Diyan lang sila.
Ano ko, wag na yun. Mainit. Nilunok ko na lang. <laughs> Pag niluwa ko. <laughs> Ayan, dila. Pasok na ng dila ko.
Yung kasabihan na pag sinubo, pag napaso, huwag mo niluluwa.
<laughs> Ito oh. Akala ko malamig na. Ininom ko marami. Init. Ininom ko na lang.
Hindi pwedeng luwa.
Kaya nga eh. Ayan, sunog na naman yung dila. Ano kaya maganda? I-prank natin si Amo, tapos video natin.
Ang gagawin.
Pagpasok niya. Sabihin natin, naku, ba't ka pa pumasok? Last day mo na daw ngayon. Prank natin mamaya kaya bukas. <laughs> Tapos sabi natin, it's a prank! <laughs> Naka-video. Sige, sige.
Alam mo na pala kahapon ka, ano? Hindi ka pala nagpaalam.
Hmm? Hmm. Hindi. Nagchat si ma'am kagabi. Kasi nakikita ka sa ano, C C T V cellphone ka doon. <laughs>
<laughs> Naglalakad.
Ako naglala. Mm.
Baka gumagapa ka, mabago ulo mo.
<laughs>
Sagutin ka pa niya. <laughs>
Sa prank.
Ano kayang gagawin mo?
Ah, sabi niya. Ha? Sabi niya?
Hindi ko gusto yung sinasabi. <laughs>
Hindi ko gusto sinasabi mo. Ganyan si madam pag sinasagot mo na hindi niya gusto. <laughs> Sabi niya, Dinar, hindi ko gusto yung sinasabi mo. Wala, wala siya doon sa, sa office. Yeah, yeah, yeah. Bagsak mo. Bagsak ko. Sabi ni Dinar.
Chat ka.
Sagot na sagot si Dinar. Dinar, hindi ko gusto yung sinasabi mo. Hindi ko gusto. Putang ina. <laughs> Nagbibilang pa naman ng sticker mo. Paulit-ulit ako. Nagsisigaw siya, nakakalimutan ko yung bilang. <laughs> Wala, kanina ka pa dyan. Hindi ka pa tapos magbilang. Eh, ma'am, kasi pag sumisigaw ka na, ano, nakalimutan ko. <laughs> Ba't ka kasi nakikinig? <laughs> Naka, ano, sampung ulit yata ako. Nagwawala kasi siya. Sisigaw siya, nakalimutan ko yung bilang ulit na naman. Parang comedy na lang. Hindi nakakatakot sila, umiiyak pa. Tapos ito, hindi, tatawa na.
Ganyan din kay ano eh. Kay sir.
Kaya nung huli, pag sanay ka na,
Pagkaalis nila, pagkaalis na sila, kanya-kanya kwento.
kanya-kanyang kwento. <laughs> Kuya Emil, ang <laughs> ang ginanyang-ganyan niya yung ano, yung bumbilya. Nagpatamaan sa mata yung nanay ni Sweet.
Sabi ni Emil, parang gusto ko nang saksakin.
Mm-hmm.
Umano na, hawak na ng gunting niya.
Ganyan si Kuya Emil eh. Gusto niya ng ano.
Gusto niya nga daw saksakin. Kaya umalis na lang yun.
Mm-hmm. Nagagalit yun. Nakita mo yung ano niya. Gigil na gigil siya.
Tsaka gumanyan na siya sa mesa. Dito sinaserve. Di pa dito siya. Gumilid na siyang pa ganyan. Parang gusto niya niya talagang ano.
Ang daming ko to. Kaya nga, pag lalaki, ginaganyan nila. Ano, mahirap.
Delikado sila.
Oo, delikado sila kasi lalaki yun. Di bali tayo eh. Bigyan na lang natin.
Kalaunan, tinatawanan na lang.
Pero ang hindi ko nagustuhan kay Sir Pep, yung binalugbog ako sa likod. <laughs> Ganyan ako sa likod. Tinulak ako. Ayop na eh. Pero, ano, lumaban ako nun.
Yun ang ano eh. Kinatatakutan ko nun.
Sinabi ko sa kanya na ano,
Eh, nung, nung sinusun, sinusun, sinusundan-sundan niya ako, sabi ko baka mam...
nananakit, nananakit kasi, nakakaano eh, sabi ko gano'n. Mm-mm.
Eh, agdanan, di ba?
Babalugbog siya.
No? Sabi ko baka mamaya putang na eh, bigla akong manuto eh, tulak.
Tulak.
Nagmamadali talaga akong bumaba. Parang sunod siya ng sunod sa akin dahil parating ng kliyente.
Kasi sigaw siya sa tenga mo, no?
Tapos, itong si Rod, puntaan ko. Tapos kay Rod yun eh.
Ang pinakaayaw,
Kumakain sa tapat si Rod. Puta, sumunod din siya.
ang pinakaayaw kasi ni Sir Pep, naghihintay yung kliyente.
Mm-mm.
Yan ang pina, pinakaayaw niya talaga yun.
Darating na ang ano, kliyente. Hindi pa rin tapos.
Bakit sino bang may gusto nun?
Sabi niya.
Siyempre, dito nga eh.
Ako bang mananaye? Ba't ako ang anuin mo?
Yun ang pinakagalit na galit siya talaga.
Siyempre, kilala ko na. Pag, pag pasok kong ganun, bilis-bilis ako, umakyat ako. Siya dumiretso sa likod. Sabi ni Elma, kasi kabit na si Elma. Sabi niya, naligaw mo si Sir Jeff. Bakit sabi? Dumiretso siya sa, ta- sa likod, sabi niya. <laughs> Pagbalik niya dito, hingal, sabi daw gano'n. Sila, <laughs>
<laughs> Nawala sila.
sila, sabi niya.
Pagbalik ko dun sa likod ko, sabi ko, sinagot ko siya. Nanakit kasi. Tapos, bin, binag, kasunod ko siya, sumusunod sa akin. Binagsak ko yung pinto.
Hmm.
Blang! Wala akong pakialam kahit tanggalin niya kasi wala naman ako kinalaman dun eh.
<laughs>
May kukunin lang ako dun sa loob eh. Nadamay pa ako. Ano kasi yung mga nagkakabit ng damit sa manikin, hindi nila maayos ang kabit. Tataranta. Maipit dito, kung ano hindi nila maisara. Natataranta sila. May kukunin lang naman ako dun eh. Pag talikod ko, <laughs> pabalik na ako sa labas. Pag talikod ko, ah, gumanon talaga yung boses ko. Boom! Lorna! Sabi niya, oh, pag talikod ko, boom! Ang sakit.
Kasi ni, kaya nagalit siya doon dahil iiwanan, akala niya kasama ka doon.
Ano? Yun man sabi ko, ano, hindi nga kasama dyan, hindi ko nga alam yan eh. Sinong nag, ano, nadamay pa nga si ate mo, sinong nag-finish dito? Kasi, ano, hindi nila na-i-flat na mabuti sa manikin.
Manikin.
Kala niya mali yung pag-finish. Kasi sabi ng mga nagkakabit nila training, sino nag-finish nito? Mali. Ganon.
Mm.
Ipit daw, ganon. Eh, si Ate Melinda, hindi rin umamin siya naman talaga nag-finish. Mahirap umamin pagka nagagalit siya eh.
Nandiyan na. Mm. <laughs>
Sabi niya.
Akala niya kasama ka doon, tapos bigla kang iiwanan.
Kaya nga, wag na, bog! <laughs> Sabi nung boses ko ba, gumaraw daw sa pinto, oh, ang lakas.
Ang lakas.
Kasi hindi man ako magalit pag di malakas.
Ganun sana maramdaman mo doon sa baliw na
<laughs> Alam mo, meron akong guardian angel sa likod kasi sabi mo, muntik na ako matamaan.
ang lakas ng bigwas na ganyan, no?
Siguro tulog ako.
Sigurado yun.
Mm-mm.
Ang lakas ng, eh, ang baliw, malakas.
Mm-mm.
<coughs>
Nakatulog ako nun. Hindi ko talaga alam yun. Hindi ko nga ba alam na baliw siya.
Kasi, nagganyan ang panyo, di ba?
Oo.
Para kayo nagcha-cha-cha.
Kasi babal punta ako dito, punta naman siya.
Mm-mm. Tapos, ah, sabi niya.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Pero mo, wala akong kaalam-alam. Dire-diretso akong ganyan, tapos meron na palang gusto mong umano sa likod ko.
Nagalit siya.
Nagalit nga siya dahil yung paa niya, hindi niya malaman kung saan niya ilalagay.
Akala ko naman hindi yun baliw.
Grasa eh.
Akala ko ano lang, madumis-madumis lang. Kargador ba, ganun.
Sabi niya gano'n. Sabi niya gano'n. Ang lakas ng bigwas niya. <coughs> Sabi ko, tulog.
Grabe. Buti, buti nakaalis ako agad, no? Hindi ako inabol.
Hindi na. Kasi parang nabuhos doon yung lakas niya eh. <clears throat> Yung bikwas niya.
Ano yung baliw yun?
Lakas talaga.
Kaya pala sabi mo, muntik ka na, muntik ka na.
<clears throat>
Hindi pa rin ako pinapabayaan ng tao sa likod ko.
Mm.
<laughs> Kasi kung natamaan ako nun, baka bulag.
Dito tama mo dyan, oh.
Oo, ang sakit nun.
Batok.
Mm-mm. Eh, doon pa naman matutulog ang tao pag dito ka tinamaan.
Mm.